Pumasok?
Hmm, dalawang araw na.
Mainit. Lagnat pala.
Maganda yung ano.
Nakita ko yung live niyo ni Kuya Lorby na nag, ano ka mo, nagmotor ka mo paong, ah, paongpin?
Oo.
Sabi ni, ano, dyan dito, alam mo kung saan nagtatrabaho si na Kuya Ro, na Robert?
Oo.
Eh, oo, kay ginapudan mo daw ako. <laughs> Pero narinig ko doon sa ko, sa Salazar ini, saan kayo nang dumaan? Dito may daanan din.
Hindi ko alam. Bumili kami ng ano, siomai. Doon na yung kapat nung nandoon yung kapatid ko.
Ah, ah, umaga.
Oo.
Kaya kayo dumaan. Amo na ba nila sa mga Philippine Rabbit?
Philippine Rabbit?
Oo ba?
Hindi ah.
Ah.
Doon ra.
May mabaho. May daanan ako dito.
Na?
Tapos sa likot na papunta doon. Pasikot-sikot kasi ito. Doon. Eto, dito, yan ang mga ano, mga balagyaan ng pusa.
Mga aso.
Dito, may daanan din dito papunta doon sa Lasar. Dito kami nagadaan.
Oo.
Pero yung dinadaanan ko, yung tanda ko talaga. Dito, nakadaan din ako dito nung nakasama ko yung ano ko. Dito, isa pa doon.
Pwede siguro dumaan ha.
Mamaya. Wala na dito signal.
Pwede siguro sumunod tayo sa dalawa. Takot kasi nung at, ano, tapos biglang may motor ba?
Kaya yung dumaan kayo doon sa may Chinese, saan ba yun? Yung gipalikuan nyo papunta doon, Ate Bel?
Che. Ah.
Yun, daanan. Papunta dito sa amin.
Ah.
Sa Lasar.
Maganda ngayon, hindi masyadong mainit eh.
Oo. Dapat ganito lang.
Buti sumama ka, Jo.
So, dito.
Hindi kasi, alanganin kasi ako kasi, di ba, lakad tapos baka mapagod.
Gusto ko lang maglakaw. Eh? Gusto ko nga maglakaw-lakaw. Kung mga panabang ko maglakaw ko. Ay, kung, kung dili mag-uran, malakaw yun siya dito. Naboboard ba ako sa bahay na
Hmm. Kasi pag panay tulog, masakit yung ulo ko, Jo. Natulog ako kanina.
Manok, oh. May manok. So, ayan mga lakotsera, uh, walking tour tayo. Doon tayo sa Divisoria. So, one way lang naman ang lakarin natin. Kung sumakay din tayo, isang sakayan lang, one way din. So, malapit lang kami. Galing kami ng uh, Santa Cruz. Kasi Santa Tagas, ano kami, Batang Quiapo kami. <laughs> So, ayan mga lakotsera, samahan ninyo kami sa ating uh, pag-walking tour. Nandito hanggang sa Divisoria. So, ayun, may kasama akong nag-walk, maglakad papuntang Divisoria. Hindi naman masyadong malayo, mga ilang uh, minutes lang, mga fourteen minutes lang mga lakotsera, o diba? fourteen minutes, hindi nga aabot ng thirty minutes. So, noon nga kami nag-aaral, malakad nga kami ng isang oras. Ito pa kaya? So, ayan mga lakotsera, pangalawang pagkakataon nating maglakad papuntang Divisoria. Pero nung unang lakad ko, yung video ko, ako lang talaga mag-iisa. Kasi wala pa akong kasama noon. So ngayon may kasama na tayo. Medyo hindi na boring ang ating uh, paglakad kasi may kausap tayo. Tapos ano, o diba? Mas maganda kung may kasama tayo. Kasi pag mawala tayo, dalawa kaming mawawala. <laughs> Hindi at tayo mag-iisa.
Ano yan napasyalan? Anong pangalan?
Wala pang ano. Hindi ko alam kung tinanggal ba yun.
Bago lang?
Tagal na yun. Yung ano.
Hala, parang
Ano yan? Ano? Ginasita ang bata? Na baka magkahuruyo.
tama ba? Dito tayo.
Ay, ginsita kayo. Nagtungkod dati din, oh.
Ah?
Nag-upo siya dyan, yung bata. Kung malaglag.
Ah.
Eh, di, saan siya? Di ginlusot niya rin ulo niya.
Huyo siya.
Nagatak siya. Tao pa naman siya. Ano yun? Hindi pa naman na
Sa sabi nila ano, pinaliguan na.
naliguan. Sabi lang. May amoy pa din eh.
Hindi maiwasan yun. Kasi, ano, kay anong gawin?
Oo nga, pero hindi ka dapat
Wala pa ko'y sinaing.
Ha?
Wala pa sinaing.
Kaya niya? Ay, meron. Meron pa dito.
Wala pa kaming ulam.
Meron pa akong ulam na binili kagabi. No?
Kasi ulam ng kagabi, ulam ng umaga.
Ulam ko kagabi, ulam ko kaninang umaga.
Ah.
Meron pa naman, meron pa doon. Kasi nga, siya nga yung nagurot.
Ah.
<laughs> Sa halagang one thirty-five na buto-buto, meron pa.
Ah.
Hindi na ako nagbili. Bukas na naman ako malingki.
Yung nilagyan mo ng pichay?
Oo.
Sarap yun ah. Buto-buto.
Tapos, ano, inaan, nilagyan ko ng mais. Ganyan pag nag-ano kami ni Jojo. Pag nagalinaga. Wala yan sa asim.
Oh.
Hindi ko ginalagyan. Tanglad lang. Hindi kami naanad maglagay ng asim.
Gutom ako do.
Ako din.
Lugaw lang kinain ko kaya. Binigay ni Jan eh.
<laughs> Ako kanina pa ako ate di kumain. Yung pagnakaw baga natin, pagpapunta palengke, kumain na ako nun.
Ah. Oh?
Yun na yun.
Yun na yun.
Oo, hindi na ako kumain. Oh, hindi, gutom talaga ako. Kaya nagkakain, nagkain na mabubusog ako.
Siupaw. Siupaw do. Dito.